Sa ating trending news, nahuli ng isang mister ang kanyang misis na may kasamang ibang lalaki sa isang pension house sa Calinog, Iloilo noong Enero uno. Pero kahit kasama na niya ang mga pulis, hindi nagsampa ng reklamo ang mister laban sa dalawa. Sa ulat, sinabi ng mister na Enero uno nang magpaalam ang kanyang misis na pupunta lang ito sa tindahan. Pinayagan naman ng mister ang kanyang asawa pero hindi alam ng ginang na palihim niya itong sinundan. Hanggang sa nakita na ng mister ang kanyang misis na kasama na umano'y kalaguyo nitong lalaki at pumasok sa isang pension house. Doon na nagtungo sa himpilan ng pulisya ang mister upang magsumbong. Nahuli umano ang misis at ang lalaki nang lumabas na sila mula sa pension house. Gayunman, hindi na nagsampa ng reklamo ang mister matapos na humingi ng tawad ang dalawa sa kanilang ginawa. Mula sa aking lokasyon, ako si Bianca Lanyog Salcedo para sa ninety-six point seven Rinconada News F M, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.